Ayan mga kabatang, tayo ay pupunta sa pailaw ngayon din sa Padre Garcia.
Good eve mga kabatang, ako ngayon ay nandiri sa bayan ng Padre Garcia, Batangas para tunghayan ang first ever pailaw ng Padre Garcia, Batangas. At yan nga eh, sa kasamang pala napaaga ang aming punta din eh. Wala pa palang pailaw eh, alas 8 pa. Kaya akala ko alas 7 eh. Kaya alas 7 nandito na kami. Buti na lang nakita ko itong mga bugarol na to at wala nang ginawa kundi mag-selfie. Ay, selfie-selfie yan eh. Tapos gamit pa yung Apple.
Grabe ang linaw ng phone. Huh? Anong phone yan, te?
iPhone po.
iPhone ano?
iPhone ano? X, X, ano? iPhone 7. Hindi, X, yung X. iPhone 7. Yung X, XR.
XR? iPhone XR pala yan. <laughs> iPhone 6 yan.
iPhone 6 XR.
iPhone 6 lang.
Wow, ang linaw naman po ng camera nyo.
Malinaw. Pag natututukan ng ilaw, malinaw. Are po yung mga batang wala nang ginawa kundi mag-selfie.
Yun, Kuya Joe, ilawan mo na lang kami. Malinaw eh.
Sige, sige.
At tapos nga mga kabatang mag-selfie ng mga bugarol, ayan, gumala na muna kami, naglakad-lakad. Lakad lang ng lakad hanggang sa madinig namin ay nagbibilang na pala. At iyan na nga, tunghayan natin ang pagpapailaw. In 3, 2. At ayan nga mga kabatang, ganyan kadami ang mga taong pumunta dito sa pailaw dine sa Padre Garcia, Batangas. At talagang sobrang sulit ng paghihintay. Kahit siksikan ay talagang parang blockbuster movies ang pinupunta ng mga tao din eh. At sa gitna ng karamihan ng tao ay sa wakas nakita ko rin ang idol kong si Kadale TV.
Yan guys, nakita ko rin si Kadale, ang aking idol.
Yo, magandang gabi ho. Sa lahat natin sumusuporta diyan, na i-follow din po natin na rin si Batangueñong Gala. Yan, visit nyo rin ho ang kanyang Facebook page. At sadya naman nung kayo mapapadali din dito.
Salamat.
Maraming maraming salamat Kadale TV sa pag-promote kahit papaano. At talagang wala akong masabi sa iyo, isa ka talagang dakila at napakabait na vlogger na nakilala ko.
Lupit. Yo! Mga pamangkin ko nga pala to. Mga pamangkin, ito mga pamangkin ko.
Boss, magandang gabi. Shout out, napakadami natin kaibigan.
Si Kadale pala.
Oh.
Kadale.
Nasa kanila yung sticker ko eh.
Naku, Totoy, naubos doon eh. Sa December na nila eh.
Naubos na sticker.
Yan, madami mga kilala sa
Grabe, napakaganda ng munisipyo ngayon.
Opo, nasa daan. Madaming kaibigan. Nakita ko nga lahat ata ng mga
Oh, ang ganda ng kuha. Guys, si Wako oh. Ay, polo! <laughs> Nagkita rin kami. Yes!
Ako din eh, maganda-ganda ba?
Yan, yan, yan guys, pauwi na kami ni Kadali ngayon. Ha?
Yo, talaga naman nung nakakasama natin si paring Batangueñong Gala. Tagal ng plano eh.
Sa tagal ng plano nga ngayon lang nagkita eh.
Oo. Tuloy ang pandadali.
Yan yun.
Suportahan niyo po aray at talaga naman napakabait din aray. Talagang kagaling din nung dumali.
Puro good vibes lang po yun sa akin.
Oo.
Puro mga reels.
Yan.
Puro reels ako eh.
At ayan, di yan na nagtatapos ang ating mini vlogs. Shoutout sa ating mga idol, Kadale TV, Boss Drew, Mamas Boy, at syempre sa nag-iisang Wako. Mega love shoutout.